Na siyang magbibigay sa iyo ng todong inspirasyon. <laughs> Siya ang mag-aangat sa iyong kalagayan sa pinakamataas na antas.
Hali ah. Namali ba?
Ano ba yun?
Mali.
Pinakamataas na antas, ha? Pinakamataas na antas.
Ayoko yun. Hindi ah. Kaya amin na lang yan. Neng, kaya pala mataas.
Sabi sa amin.
Ha?
Neng, kaya pala mataas nakatira kayo sa 11th floor.
Eto na.
14th floor kaya kami.
<laughs> Ha?
Diba?
Eto na.
Ate sa ating Capricorn.
Ah. Hindi, basahin ko muna. August 21 to September 22. Huwag sumunod sa pagkontra ng isip sa puso mo.
Sino may sa iba yun?
Hindi, ito ay kay Sally.
Hindi sa akin.
Ay, sino pala yun?
Kung ano ang binubulong ng iyong damdamin, dapat mo sundin sa pagsunod. Umpisan mo nang isingit ang negatibong pananaw. Maswerteng kulay, brown.
Ano?
Kaya mag-pronounce. Brown.
Akala ko bronze. Brown pala.
Oh, maswerteng kulay, brown. Ha? Maswerteng numero, 2, 11, 14, 21, 24, at 31. Eto na.
Sa inyo dalawa.
Eto na. January. Ah, hindi January. Capricorn. December 23 to January 19. Hanggat maaari, kasama mo ang iyong mahal ngayon. Dahil ikaw ay binabalaan
Para sa'yo.
na kapag kahit sandali, wala kayong ugnayan, makakasingit ang bagong pag-ibig.
Wala, naka.
Mas grabe.
Ulitin ko, Capricorn, December 23 to January, hanggat maaari ay kailangan kasama mo ang iyong mahal ngayon. Dahil ikaw ay binabalaan na kapag kahit sandali at wala kayong ugnayan, makakasingit ang bagong pag-ibig.
Hoy, mag-ingat kayo na lang. Nagpara kasi maaaway ako. Balik wala na babalik.
At maswerteng kulay, white.
Ano?
Maswerteng numero, 5, 25, 28, 35, at 40.
Ayun kay Ruby.
Leo, July 21 to
Galing.
Hindi, ang kay Ruby daw, kay Ruby.
August 1. Ito na, Kerube.
Ano yan, Leo nga.
Maswerteng araw ito para sa iyo. Parang lahat ay maswerte. <laughs>
Lahat na nabasa niya.
Sino bang may gawa nito? Ah, si Madam Rosa.
Ay, puta ay.
Ito na. Ha? Leo to. Para sa iyo, sa larangan ng pag-ibig, ibig sabihin sa iyo ang ligaya.
Ang nakalagay.
Bakit yan?
Maswerteng araw ito.
Ano ulit?
Uulitin ko. Uulitin ko.
Ligaya na naman.
Uulitin ko. Leo. July 21 to August 20.
Bakit alam niyan si Ligaya?
Maswerteng araw ito para sa iyo. Kailangan ng pag-ibig.
Puro maswerte.
Ibig sabihin, sa iyo ang ligaya.
Tingnan ko nga kung may ligaya dyan.
Ah, mamaya, babasahin mo na lang. Sa iyo, saya at kagalakan ang mga problema. Sa love life ay makikitang biglang maglalaho na parang bula.
Totoo yata si Madam Rosa Makula.
<laughs> Biglang maswerteng kulay.
Wala na si Ligaya tsaka yung galak.
Maswerteng kulay, violet.
May second siya. Layo ako.
Ulitin ko, ang maswerte mong kulay, violet. Maswerteng numero, 5, 6, 28, 31, at
May English.
Halo eh.
35. O, basahin mo na. Malaman mo na may ligaya ka.
Wag na.
<laughs>
Pinapabay. Kasi nandun talaga.
Nagdududa ka, pero meron talaga. Ayan. Ligaya mo talaga.
Tinuro ba?